Baha. Yan o, baha, baha, baha. Papuntang SM, Parañaque, baha. Haba ng traffic. Baha sa unahan sa SM Sucat dito sa Parañaque. Oh. Baha. Yan o, baha, baha, baha. Papuntang SM, Parañaque, baha. Ayan o. Baha kay umulan na naman ng malakas. Kaya nagbaha. Stranded. Ang lakas ni ride. Pero pa dito? Wow, lakas mo. Mamaya lubog ka dyan. Ayan o. Ayan, pina-counterflow na. Ayan o. Oh, sige. Diretsuhin nyo. Grabe baha. Mga kayapak. Mas malalim-lalim na dito. Malapit sa SM Sucat. Ayan o. <laughs> Oh. Ayan o, counterflow na sila. Ayan o. Ay. Na, TV ng mga motor oh. Sige lang. Oh. Baha, mga kayapak.
Oh. Aray. Ay, andito yung butas. Yung may bakal. Ito na daw yung final. Yung malalim. Ayan o, yung malapit sa kondo. Okay. Daming motor oh. Ito na daw yung final, yung malapit sa SM. Ayan sila oh. Shout out. Mga motor. Ayan oh. Shout out mga kayapak. Ayan oh. Oh. Ayun oh, tambak sila oh sa kabila. Ayan oh. Oh, traffic niya sa kabila kahit baha. <laughs> Ayan ay si kuya oh. <laughs> Ayan oh, mga kayapak, ayan ang SM oh. Stranded. Ayan, baha oh. Ay, lalim.
1 minute, 37 seconds later.
Ayan mga kayapak, nagbulbol na oh. Wala nang galawan. Kaya napasukan na lang oh. Oh. Parang tinalo pa yung baha. Ayan oh. Pasok doon, pasok dito. Ayan oh. Papasok pa to. Wala na, traffic, papasok pa.